Good morning, mga pinangga. Kutob sa mga pinangga nako nga mga subscribers sa ManoyTomas TV. Palihog kog subscribe, like og kini mga pinanggang comments, mga pinangga, kung unsa mga pinangga yung ikasulti. Gikas Miyerkules, Huwebes, Biyernes, mga pinangga, 564 gabi, wa ko'y laing gisulti, mga pinangga, lasto, mga pinangga, nato nga espesyal 64. Wa musipyat, mga pinangga, ang 564 nato. Pirti nagklaruha, mga pinangga, target kay na 64 ang akong giingon, di ba? 64 ang special pairing. Ako lang gibutang sa tumoy ang 5. Palipat. <laughs> Joke. Okay, maayong buntag sa tanang mga pinangga nako nga mga subscriber, labi na gyud sa tanang mga taga Cebu. Oh. Kutob sa tanan mga pinangga nako nga mga subscriber og followers sa Manoy Tomas. Congrats ninyong tanan, mga pinangga. Unya karong adlaw, ayaw mo kalimot, mga pinangga, na ako sa Cebu. Alas 8 na ako atubangas Eleanor Pharmacy dias Toledo. Alas 9, 7-Eleven Lutupan. Alas 10, Naga Shell Gasoline Station, eskina paingon sa Toledo. O diya pagka alas 10:30, mga pinangga, parking areas Gaisano Fiesta Mall Tabunok. Alas 10:45 atubangas Barangay Holam sa Overpass Pardo. Pagka alas 11 atubangan mga adha parking area, mga pinangga. Pagka alas 11, parking area sa Puais Mambaling. Alas 11:30 atubangan sa simbahan sa Mormon. At alas 11:30 atubangan sa Persimmon Condominium. Alas 12 na ako diya, mga pinangga, sa Pacific Mall Mandaue. Unya pagka alauna atubangan sa simbahan sa Mormons des Bahag Liloan. Alauna imidya, GY Lahog babaw sa Bagong Merkado. Alas 2, mga pinangga, atubangas Pure Gold Guadalupe. Alas 2:30, Dayon Enterprises. Mga taga CDO, ayaw mo kalimot karong Hunyo 16 na ako sa Gaston Park, mga pinangga, alas 9 hangtod sa alas 12 sa udto. Ayaw kalimot ha, Hunyo 16 na ako diha, mga pinangga, sa CDO sa Gaston Park, mga pinangga, sa may katedral, alas 9 hangtod sa alas 12, mga pinangga, sa udto. Unya diha, mga pinangga, sa Dipolog na ako diha, mga pinangga, petsa 15, mga pinangga, buwan sa Hunyo tuig 2024, mga pinangga. Daghan kaayong salamat kanyong tanan. Unya goodlluck, mga pinangga, sa kuang ipahigayon nga sales store, mga pinangga, karong adlaw, mga pinangga. Okay? Sugdan na nato, mga pinangga, ang Akong ihatag, mga pinangga. Na ako sa Cebu, mga pinangga, karong adlaw. Okay. Na ako sa Cebu, mga pinangga, karong adlaw. Okay. Daghan kay salamat kayo tanan, mga pinangga, o good luck kanatong tanan. Good luck mga taga Cebu. Naa ako diha karong adlaw, mga pinangga, sa Cebu. Bye bye. Kauban niyo sa pagpakigbisog, mga pinangga. ManoyTomas.